Uy, tulungan mo magwalis yan, oh. Ayun, oh, yung walis dun, di ba? May walis pa dun.
Oh, bakit?
Tulungan mo magwalis yan, oh.
KMC, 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 okay na. KMC, nakapalibot ko sa. Ay, ito ka. Ay, ay, ka mo. Kapag mo yung zoom.
Dito, ilalim nito. Dito? Haba. <laughs> Bibidyo ko lang saglit.